Okay guys, lagyan natin ng bote na may tubig yung ating papaya kasi natutunan ko to sa Isabela, noon po sa uh, parents ni baby ko, Mitch, kasi nakita ko yung lahat ng mga puno nila, may mga ganito, may mga bote na nakasabit. So sabi nila is para daw uh, maganda yung mga bunga niya at saka maging uh, matibay yung mga bulaklak at saka yung mga bunga niya, hindi maglaglagan. So isa na rin yung uh, marami siyang bunga. Okay, tara guys, samahan niyo ako, ilagay natin to. So ito, nakuha ko lang to dun sa laruan ng mga alaga ko. So ayan. Tara, lagay natin. Kailangan natin umakyat kasi mataas. So, lagay lang natin dito. Tali lang natin siya guys. Okay, so ayan na. Ayan, may mga bulaklak na siya. So guys, akin na ipat, i, paano ko sa inyo yung mga bulaklak ng papaya. Ayan o. So yan na yung bote na nilagay ko para maging maganda yung bunga niya. Tsaka hindi siya malaglag. Yan. Yan. See? May mga bulaklak na siya. Tsaka, ayun, meron actually may marami nang nalaglag dyan eh. So, naisip ko pala itong gawin ito kasi nakita ko to dun sa Isabela, dun sa mga tanim ng tatay ni baby ko Mitch. Okay guys, so sana tumubo siya ng, I mean, lumaki siya at mapakinabangan natin yung bunga niya. Okay, thank you for watching guys!